Ito guys, share ko lang yung mga alaga naming manok dito sa likod ng bahay. Ayan. Actually sa kapatid ko to guys. At uh, wala akong idea sa klase ng manok. So, ito alam ko. Ayan o, meron siyang ano sa ulo. Tapi yata tawag dito guys, no? Ayan. So may mga band. Ayan. Yan pa yung iba guys. Then mamaya guys, papakita ko sa inyo yung incubator. So may mga incubator din siya dito sa bahay. Ayan. So ito pa yung iba, mga mas maliliit. Ayan. So guys. Iba nasa labas, ayan. Iba nakakulong. Ito, lalaki. Ayan. Ito yung iba guys. Tapos, ito. Ayan pa yung iba. Ayun. Ayan guys, pinapakita ko lang sa inyo at uh, wala naman ako masyadong i-explain kasi yun nga, wala akong masyadong alam sa ano, sa mga manok. Ayan. Then meron pa dito guys. Ayan. Ayan. So ayan lahat guys. Dito sa likod ng bahay ito. Ayan. Ayan silang lahat guys. So pakita ko sa inyo guys yung ano, yung incubator. May dalawang incubator dito sa bahay. So ito naman guys yung mga sinasabi kong incubator. Ayan. Ayan, meron siyang itlog sa loob. Ayan. Medyo malaki-laki ng kaunti ito guys compare dito sa isang ano, isang uh, incubator. Ito naman guys yung isang uh, incubator. Ayan. Ayan. Ayan mga itlog. Tapos may nakita na ako dito guys na isa na napisa na yun. So I think yung mga ano, yung mga papisana ay nilalagay dun sa baba. Ayan. So ayan yung kanyang itsura guys. And I think meron siyang ano, yung temperature controller na minimaintain niya sa ganyang temperature. So yun lang guys, na nag-upload na ako ng mga videos regarding sa mga manok para naman hindi puro coins yung uh, nasa channel ko. So yun lang guys, salamat sa panonood.